Oh.
Wow.
<laughs>
At ngayong araw nga mga kabasic, mga ka-immortal, ay meron tayong bagong natagpuan na bagong pangmalakasan pang-immortal na kainan dito sa bayan ng Cabuyao.
Pampapak at pampulutan. Siyempre, kailangan natin ng alak.
At bukod nga sa pwede kang uminom at makakain ka ng masarap,
Inihaw na bulaklak.
mabango at bagong luto pag-serve sa'yo. Ay ang pinaka nagustuhan ko nga dito yung presyo makamasa na kahit na sino'y kayang-kaya. At nandito nga tayo ngayon sa Tol Inihaw, located siya sa one eighty-one M H Del Pilar Street, Barangay dos, Cabuyao, Laguna.
Kaya.
At pag nakita nyo nga yung R C B C at saka yung D I Y, walking distance lang yung pinaka-store nila dyan. At bukas nga sila everyday from two P M
Yan. To eleven P M.
Dito tayo ngayon sa Tol Inihaw. Pang immortal na mga kainan na naman ang kakainin natin. Unahin na natin itong kanilang inihaw na tilapia.
Etong inihaw na tilapia nga pala nila ay one hundred ten pesos lang, meron ng kasamang kanin yan. Pero ninety-five pesos nga lang yan kung iti-take out mo lang at walang kasamang kanin.
Mm. Parang pinakataba niya dito. Next naman natin, pang immortal na inihaw na liempo.
Yung ganyang kalaking inihaw na liempo nga, one hundred twenty-five pesos lang yan mga kabasic.
Mm. O, tapos kanin. Mm. Napakalambot na itong inihaw na liempo nila. Panalo. Grabe. Inihaw na bulaklak. Parang ang sarap.
At yung dalawang sticks nga ng inihaw na bulaklak, fifty-five pesos lang, meron ng kasamang kanin yan.
Akala ko mas masarap lang inihaw na bulaklak pag naka-chicharong bulaklak. Yung pala, pag yung bulaklak ay inihaw mo, ang sarap din, no? Ang lambot pa niya. Hmm? Ang sarap ng pagkamarinate.
At itong ensaladang talong, forty pesos lang yan. Sobrang daming sibuyas, kamatis, bawang at iba pa.
Ang sarap. Napakadami kasi sibuyas bawang. Mm. Ang lalaking sili kanina. Panalo. Itong inasal niya for only one hundred twenty-five pesos lang. Ang laki. Mm. Panalo. Sarap. Mm.
At habang kumakain ako, si King nakain lang din dyan sa Gedli.
Panalo talaga.
Ito ang tagal ko na hindi nakakain. Pork dinakdakan for only one hundred twenty pesos. Ganyang karami yung serving. Tingnan nyo naman, no? Isa to sa mga nire-request at bestseller dito sa Tol Inihaw. Mm. Sarap. Kaya pala binabalik-balikan to dito. Napakasarap. Mm. Amuyin mo yung grill, tapos yung mga sili, tapos yung pinaka pinaka-sauce ng pinaka-dinakdakan nila. Panalo. Sarap. Hmm? Perfect pampapak at pampulutan. Siyempre, kailangan natin ng alak. Immortal! Kailangan mo matikman. Pork dinakdakan ng Tol Inihaw. Sobrang panalo. Mm. Next naman pork barbecue. sixty-five pesos may kanin na, napakamura. Sobrang sulit nito. Mm. Malambot yung pinakalamang. Tapos malasa. Panalo. Tapos walang taba, oh. Alam mo yung stand ng taba, napakaliit lang. Itong isa, wala pang taba. Diba? Sobrang sulit na nito. Next naman, inihaw na bangus. For only one twenty lang din, meron ka ng kasamang rice. Wow. Mm. Siyempre, perfect yung pag may rice talaga. Mm. Inihaw na pusit, one hundred twenty-five pesos lang, meron ng kasama yung rice. Wow, tingnan ang laki. Ang ganda ng pagkakaluto. Mm. Mm. Ang sarap. Ang dami pa naman doon sa loob. Sobrang panalo. one hundred twenty-five lang, meron kang kasamang rice. Tapos alam na alam mong fresh kasi sobrang lambot. Saktong-sakto din pag-ihaw. Napakarami sibuyas at bawang. Iinggitin ko si Simply Kari.
Available nga rin pala sa store nila itong Walwal merchandise. At sa mga mahihilig mag-alaga ng hayop, meron silang katabi ditong pet and poultry supplies.
At at kung umabot.
Abot ka na nga sa video to, comment down mo naman kung nasan ka para malaman ko kung immortal ka. And kudos sa mababait nating store owner, kay Idol Ocho at saka kay Dengdeng.
Oh!